Sino bang kakating? Ikaw? Ano bang ano sa'yo?
<laughs> Yung ito pong ano, balakang.
Ano nangyari? Balakang?
Oo, ito ano.
Ano nangyari sa'yo?
Eh, nung una ho, akala ko yung sa ano lang, ano sa basketball.
Hmm.
Eh, nawala ho, medyo binaliwala ako.
Okey lang po. Opo, nasa inyo na sir?
Nung nagtrabaho ako, biglang bumalik eh. Yung nagbuhat ako ng ano, bumalik.
Kailangan po natin yun sir.
Kailan ka nadali?
Kahit picture lang po sana.
Kailan mo nararamdaman?
Ito po para nung April, nung April po naglaro akong basketball.
Oo.
Tapos nakatayo lang ako ng parang ganyan. Pag, oo, yung gano'n lang, gumalaw lang ho ako ng bahagya.
Normal lang.
Pa-X-ray niyo na lang muna ulit sir, yun kahit
Uh, umano.
Para may umigkas na sa loob.
picturan niyo po.
Umipit.
Pa-send niyo po sa amin.
Okay. Hindi ka pa tumalon nun ha.
Hindi ho.
Lateral lang, nakaganon ka lang.
Oo, oo, lateral, oo.
Opo, thank you po.
Biglang umano, yun na ho. Nagsimula na yun, two weeks po yun na gano, na ininda ko.
Mm.
Hindi ako, nahirapan akong bumangon.
Mm.
Nawala ho yun. Nung, yun nga lang ho, yung nadestino kami sa Baguio.
Mm.
Doon po bumalik. Hindi ko na, na nung,
Nagbuhat siya. Kailan ka na destino? Mga ilang linggo na? Ilang buwan na?
nung may, June po, June.
May, June, July? June.
Opo, mga
June, July. O, sabihin natin isang buwan.
second week, oo.
Sabihin natin isang buwan. Naabot mo ito? Ganun ka nga. Sakit.
Hindi na ho gaano.
Hindi na gaano pero may pain.
Oo, pero may, nga, may ngalay po rito.
Okay. Kailangan niya ng... Pag ito, nawala yung mga ganito nyo, nawala yung masakit, ibig sabihin, tsaka yung pag pinahiga ka, higa ka, tanggalin mo yun mo, sige. Sakit pag gumahiga ka.
Yun lang po, oo, may na ano, may pumipitik po na ano, tsaka nahirapan po.
May nararamdaman. Pag, ayan, katulad niya, pag humihiga siya, may masakit. Pag ganyan, pakiramdam mo, may, sige, ilang segundo pa. Tingnan natin kung may mamamanhit. Kung may kumikirot.
Ngalay lang po. Lagi, lagi na, lagi.
Ngalay. Ayan nga, yung kumbaga may ano, may problem. Saan banda? Kanan, kaliwa?
Dito po.
Kanan. Kailangan kasi pag lumatag kayo ng higa, yan, yan yung kapahingahan natin. Walang ngalay, walang kirot-kirot, walang yung mga parang pitig-pitig ng ano. Okay, sige po ulit. Meron sa paglatag.
Ay, ay.
Yan oh.
<laughs> Hirap po ako, ano.
Sorry, sorry. Kaya mo, hindi pala makatayo.
Hirap po, may ano, umiipit.
Okay, yun yung sinasabi ko. Ibig sabihin yan, putok. Wala kasi si Sir dalang ano eh. Pero syempre, alam ko na yun, very common na. Putok na yung mga disc natin. Hindi lang natin alam kung saan doon. Kasi yan, L, L one, L two, L three, L four, L five, S one. Yan ang pinakapangkaraniwan. Ang pinaka most talagang nasisira, L four, L five, S one. Yan tatlo na yan. Yan pinaka madalas nasira. Pare-parehas lang naman yan. Nagbabago lang ang katawagan, depende sa position kung paano siya napirat or saan siya lumusot. Nagbabago yung, nagbabago yung katawagan. Pero isa lang, ang shortcut niyan, pirat. Ang disc natin. Sira. Yung mga ganito, idol, ay binabanggit ko is ito.
Ito yung L, L four, L five.
Opo.
S one yung sa baba. Yan ang kadalasang nasisira. Yan, may example pa siya ng sira. Oh. Roy, usog ka Roy, para makita ni Sir yung ano. Ayun oh. Ganito nangyayari sa atin. Ayan oh. Yan.
Opo.
Yan ang very common sa ating mga balakang. Kaya, tingnan mo, hindi ka makatayo.
Ito sa pagbubuhat po.
Higa kang patagilid. Tagilid ha. Tagilid, tagilid. Sa pagbubuhat, sa impact, patong-patong na yan. Kasi minsan, may masakit na sa balakang natin. Eh, pag nag-basketball kasi tayo, yung tinatawag nating adrenaline rush, pag nandun ka sa court, hindi pa ganong masakit. Pero pag nasa isip mo na, iniisip mo na parang may gumagalaw, yun na yan.
Oo.
Lalo pag nailabas ka na, ah, pag napahinga ka na, dun mo na malalaman lahat. Pero kasagsagan na may bola ka, wala.
Pag napahinga po.
Pag napahinga ka, kabilang side. Pag kasagsagan na sa bola-bola kayo, good pa yan. Pero pag napahinga na kayo, doon na, talagang, lalo pagka babangon na kayo sa umaga. Kala mo sinapian ka ng seventy-five years old. Di mo kaya sarili mo. Relax lang. Okay, pahinga. Okay ka lang. Isa pa. Dito naman to sa babang baba. May pumutok na rito, di ba? Dito naman to sa babang baba. Relax lang. Yan. Okay, dapa.
Hindi mo Sige po, sir.
Idol, talagang titigilan mo muna mag-construction, ha?
Opo, gilid mo, sir.
Tsaka yung mga talon-talon, wag mo muna. Hayaan mo muna makagaling. Wala ka kasing files eh, para mas ma-elaborate natin eh. Yung mga M R I or X-ray lang, pakita. Kahit X-ray lang, kaya na natin ano yan eh. Tignan natin kung ano itsura ng ano mo. Pero never ka ba nagpa-check up?
Hindi pa ho.
Hindi pa. Idol, ito, giginhawa ka. Pero meron pa, pero mas, mas magaang. Tapos, one to two days, meron pa ng paunti-unti. three to four days, pawala na ng pawala. Pataas, zero na.
Oroy, massage mo muna si sir.
Ito po parang namanhid po 'to, parang nanigas yung
Malalaman mo yan, di ba, yung coke? Sa, sa, sa kirot ng nararamdaman nyo. Ayaw niya nang masaktan. Inhale. Exhale. Down. Yan.
ano, <laughs>
Ha? Nakahinga-hinga na ba kayo? <laughs> Pag inangat ko to, dito nyo malalaman yan pag sira. Oh. Ipit.
Wala na ho, yung kabila.
Wala. Dito kasi malalaman nyo kagad yan pag inangat eh. Yan. Meron.
Nawala ho yung ano.
Nawala. Okay. Ngayon, idol, pagka under tayo ng therapy or sira yung ano natin, sira yung balakang natin, huwag tayong tumayo ng paganyan. Tumagilid ka muna.
Oo.
Kumuha ka ng puwersa sa siko at kamay. Sige, tagilid ka. Sige, tagilid. Yan. Yan, diyan ka kumuha. Okay? Mas maganda yung ganito. Diba, nakahiga ka ng ganyan.
Oo.
Tumagilid ka. Isama mo tong kamay mo. Ito, tukod mo. Sama mo tong paganyan, no?
Mm. Yun na nga po yung ginagawa ko nung huli kasi hindi hindi ako makatayo ng ano, yung dati.
Walang kabitin-bitin. Oo, kasi under ano ka. Under ka ng pagkasira ngayon ng ano. Pero naghihilom naman yan. Naghihilom naman yan. Huwag ka lang muna magbabasketball.
Eh, wala na, hindi na
Ibebenta ko yung tips dito kaso
Huwag ka
ako.
hindi sa akin.
munang magbubuhat ng mabigat.
Pinapabenta ng tropa.
Ganun, no? Huwag ka muna magbubuhat ng pakanan. Tago ka susunod.
Mm.
Yung mauna isang paa. Pag magbubuhat ka, kahit papano, kunyari may anak ka,
Oo.
One five.
balance mo muna.
Pero gusto niya na kunin.
Tulong mo muna yung legs kasi wala, sira talaga yan. Hindi ko ma, hindi mo malaman kasi wala kang dalang files eh.
Sa'yo one Kasi may sakit dito.
Talagang sinadya mo lang ako talaga rito kahit masakit yung balakang mo na walang ano.
Ito yung may-ari.
Tiwala ka sa akin na mawawala yan. Eh, mawawala naman yan.
Opo.
Pinapabenta sa akin.
Siyempre, iiwas lang kita sa pagkasira palalo.
Mm.
Habang bata-bata pa tayo, huwag tayong masanay na tiis lang ng tiis.
Tatanong ko pa siya kung okay sa kanya yung presyo.
Pagka sobrang sakit na, katulad niya, umabot ka na sa, uh, hindi ka na makatayo.
Oo.
Para maiwasan yun, under therapy ka, one to two days meron pa yan, kutik-kutik-tik. three to four days, yan na. Parang ano ka na naman, pabalik ka na sa normal.
Mm.
Kung meron pa, within three to four days hanggang five days, mag-report ka lang. Friday ulit, bumalik ka.
Opo.
Kung wala na, huwag ka nang bumalik. Ganun ang ano rito kasi hindi ko kayo binibigyan ng yung package na ano, eight session, five session.
Opo.
Hindi. Sa akin dito, kung meron, balik lang. Friday ulit ang ano mo ha.
Opo.
Kung wala, ay huwag ka nang bumalik. Pero, tuturo, yung tuturo ko sa'yo, ito lang pala yung gagawin ha. Tayo ka. Tayo ka.
Mm. Parang tutuhurin mo yung mukha mo. Sige nga. Kabila. Yan lang. Yan lang ha. Opo ka. Higa ka ulit. Higa ka ulit. Mm. Sige, tayo ulit. Ay, di, di. Tingnan mo muna kung namamanhid. May masakit or mas gumaan na, anong pakiramdam?
Lumuwang-luwang na po.
Lumuwang na.
Oo.
O sige, upo ka ulit. Tingnan ko paano ka tatayo.
Tagilid.
Yan, tukod mo yung kamay mo, tsaka yung siko. O, di walang kapwersa-pwersa yung balakang. Di ba?
Nakasanayan kasi yung bangon agad.
Eh, wag na wag niyong kakasanayan, lalo kung sira yung balakang nyo. Iwasan nyo kasi nga pwersado yung balakang natin. Sira.
Nung sumakit nga yun na yung nagagawa kasi hindi talaga makabangon na.
Eh, kasi nga, eh, hindi kayo marurunong.
Patagilid na talaga.
Ngayon, alam nyo na. O, ganun lang. Tayo mabilis. Lakad. Yeah. Balik dito. O. O, upo. Kanina, sinesting natin. Okay, testing. Oh. No.
Ano, ano naman po.
Okay na, mano na. Okay. Idol, huwag ka na maliligo today, ha?
Opo.
Sige. Yun lang, palagi pagising mo muna sa umaga, ganun, ha? Ha?
Yung ano,
O, tapos bumili ka ng pau, ganunin mo lang ng pau.
yung nga balak.
Yun ang